Sakit at pagpanaw ng kanyang anak. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Kristo, puspusin mo kami. Tubig mula sa tagiliran ni Kristo, hugasan mo kami.
So ayan guys, maupay nga kulop. Welcome to our YouTube channel, and for today's video, magsisimba kami kasi Biyernes Santo today. So ayan guys, nandito na kami ngayon sa church. Tapos ayan na yung mga karosa kasi maya-maya lang is magpuprosesyon na. So ayan guys, kararating lang ng karosa ng Mahal na Birhen na nagdadalamhati. So, lalagay siya dyan kasi mamaya dadating pa yung ibang mga karosa. So, standby lang tayo guys and papasok muna kami sa loob ng church. So guys, ito naman po ang karosa ng patay na katawan ng mahal na Jesus. Kami for pahalik. So, ayan guys, as of this moment, ayan na si Father sa taas. So, anytime po mag-uumpisa na ang mahal na libing.
Magandang gabi po sa ating lahat. Sa ilang sandali po ay mag-uumpisa na ang ating prusisyon ng Banal na Libing. Ngayon po ay Biyernes Santo, araw ng pagpapakasakit at pagkamatay ng ating Panginoong Hesukristo. Ngayong gabi ay gagawin natin ang prusisyon ng paglilibing. Ito ay tinatawag din nating prusisyon ng Santo Sepulcro.
Marami at hindi lamang ilan ang nakapagsabi na ang ating bayang General Trias ang may pinakamarilag at pinakamagandang prusisyon ng Biyernes Santo sa buong Cavite. Mahirap malaman kung ito nga ay totoo. Subalit dapat tayong magkarangal sapagkat kahit papaano'y napapansin ang ating pagpupunyagi na sariwain ang pag-aalay ni Jesus ng kanyang buhay para sa ating kaligtasan.
Ang Kalbaryo, si Jesus ay namatay sa krus. Nakatayo sa tabi ng krus ni Jesus ang kanyang mahal na ina at ang paborito niyang alagad na si San Juan Evangelista. Sa krus, pinatunayan ni Jesus ang kanyang walang kapantay na pag-ibig. Kaya't ang krus ng mga Katoliko ay may nakapakong Kristo. Kung walang Kristo sa krus, tiyak na walang pag-ibig. Pag-ibig ang dahilan ng lahat at ang Diyos ay pag-ibig. Ang karosa at imahen ay nasa pangangalaga ni Claire Campanya Moran.
Jesus ay ibinaba sa krus. Noong makita ng mga tao na siya'y patay na, hiniling ni Jose ng Arimatea kay Pilato ang bangkay ni Jesus upang mabigyan ng isang payak ngunit marangal na libing. Gamit ang mga kayong lino, ay maingat nilang ibinaba ang bangkay ni Jesus. Ang karosa at imahen ay nasa pangangalaga ni Ginoong Ayi Matanga.
Ang Pieta, si Jesus sa kanlungan ng kanyang mahal na ina. Matapos maibaba mula sa krus, ay iniabot nila ang bangkay sa kanyang mahal na ina. Ang katawan na dinala ng mahal na Birheng Maria sa kanyang sinapupunan, na kanyang pinalaki, inalagaan at minahal. Ngayo'y wala ng buhay at pinanawan na ng liwanag. Ang karosa at imahen ay nasa pangangalaga ng pamilya Olimpo.
At na karosa. Ang bangkay ni Jesus ay inihanda sa paglilibing. Sa pangunguna ni Jose ng Arimatea at Nicodemo, ay dali-dali nilang binalot ang katawan ni Jesus sa mga kayong lino. Ayon sa tradisyon ng mga Hudyo, noong isinilang ang Panginoong Jesus, ay nakisilong lamang siya sa mga hayop sa sabsaban.
Hanggang sa kanyang kamatayan, kinailangang makihiram pa rin siya ng libingan.
Ang ikalimang karosa, San Pedro. Si San Pedro ang prinsipe ng mga apostol at una sa lahat ng Santo Papa. Sa kanya ay pinagkatiwala ang susi ng kalangitan. Noong gabing hinuli ng mga Hudyo si Jesus, tatlong ulit niyang itinatwa ang kanyang Panginoon at ito'y winakasan ng pagtilaok ng manok. Nagsisi siya at nagbalik loob. At pagdating ng araw ay inialay niya ang kanyang buhay alang-alang kay Jesus. Ang karosa at imahen ay nasa pangangalaga ni Ginoong Orson King.
Ika-6 na karosa, San Andres Apostol. Si San Andres ay isang mangingisda at siyang pinakaunang tinawag ni Jesus upang maging alagad. Tinawag niya ang kanyang kapatid na si San Pedro sa pamamagitan ng pagsasabing nakita na niya ang inaantay na tagapagligtas. Ang karosa at imahen ay nasa pangangalaga ni Ginang Marieta Colorado at pamilya.
San Santiago Menor ay isa sa mga tinawag ng Panginoon na maging alagad. Inatasan siya ni Jesus na mangaral, magturo at magpalayas ng mga demonyo. Ang mga pangangaral ni Jesus ay nakintal ng malalim sa kanyang puso. Si San Santiago Menor ay tinatawag ding Jacobo at anak ni Santa Maria Jacobe na nasa bandang hulihan ng ating prosesyon. Ang karosa at imahen ay nasa pangangalaga ni Ginoong Derek Eusebio.
Walong karosa, San Felipe Apostol. San Felipe ay alagad din at kaibigan ng Panginoon. Noong nasa bundok sila sa kanya, humingi ang Panginoon ng ipapakain sa halos 5,000 katao. Noong una'y nagduda siya na makakaya nilang pakainin ang gayong karaming tao. Subalit malaon ay naniniwala siya sa himalang ginawa ni Jesus sa pagpaparami ng 5 tinapay at 2 isda. Ang karosa at imahen ay nasa pangangalaga ni Ginoong Kenneth Daluraya.
Rosa ay si San Bartolome. Si San Bartolome ay isang Israelita na naghihintay sa pagdating ng Mesiyas. Noong una'y ayaw niyang paniwalaan si Jesus sapagkat siya'y taga-Nazaret.
Isang mahirap na nayon. Subalit naging tapat siyang tagasunod matapos na masabi ni Jesus ang mga lihim na tanging si San Bartolome lang ang nakakaalam. Ang karosa at imahen ay nasa pangangalaga ni Ginoong Louis Monton. Ikalabing isang karosa, San Mateo. Si San Mateo ay isang makasalanan na maniningil ng buwis. Subalit tinawag siya ni Jesus at hinirang na maging kasakasama niya bilang apostol. Ang tinitingnan ni Jesus ay hindi ang ating nakaraan, kundi ang ating pagpupunyagi na maging mabuting tao at mabuting alagad niya. Ang karosa at imahen ay nasa pangangalaga ni Ginoong Pau Angkiko Sanchez.
San Matias, Apostol y Disipulo. Si San Matias ay isang tagasunod ni Jesus at naging kapalit ni Judas Iscariote bilang alagad matapos na ito'y magkanulo, magpakasama at mamatay. Masasabi nating si San Matias ay isang taong matuwid at maaasahan, sapagkat isa siya sa dalawang pinagpipilian upang maging ika-12 apostol. Ang karosa at imahen ay nasa pangangalaga ni Roda Monton.
Si San Lazaro ay matalik na kaibigan ng Panginoon, kapatid ni Santa Marta at Santa Maria de Betania. Siya ay namatay, ngunit matapos ang ilang araw ay muling binuhay ni Jesus. Ang himalang ito ni Jesus ng pagbuhay na muli kay Lazaro, ang isa sa mga ikinapoot at ikinainggit ng mga punong saserdote. Ang karosa at imahen ay nasa pangangalaga ni Ginoong MJ Samaniego.
Santa Maria de Betania. Si Santa Maria de Betania, kapatid ni San Lazaro at Santa Marta, ay laging nakaupo sa paanan ni Jesus at nakikinig sa kanyang mga salita. Noong minsang pumunta si Jesus sa kanilang tahanan, ay binuhusan niya ng mamahaling pabango ang paa ni Jesus at pinunasan iyon ng kanyang buhok. Ang karosa at imahen ay nasa pangangalaga ni Ginoong Fernando Toti Campanya.
Si Santa Marta ay isa sa mga matalik na kaibigan ni Jesus. Sa kanyang tahanan ay pumupuntang lagi si Jesus. Naging paglilingkod ni Santa Marta kay Jesus ang paghahanda ng kanyang mapagpapahingahan at pagluluto ng mga pagkain na bubusog sa ating Panginoon. Bago siya mamatay, umuwi pang minsan si Jesus sa bahay ni Santa Marta. Ang karosa at imahen ay nasa pangangalaga ni Ginang Judith Colmenar.
Santa Veronica. Ayon sa kasaysayan, si Santa Veronica ay ang babaeng inaagasan na gumaling nang hipuin niya ang laylayan ng damit ni Jesus. Dahil sa kanyang pagtanaw ng utang na loob at pagmamahal, hindi siya napigil ng mga sundalong Romano noong pahiran niya ng kanyang panyo ang duguang mukha ni Jesus. Ang mukha ng Panginoon ay mahimalang nakintal sa kanyang panyo ng tatlong ulit. Ang karosa at imahen ay nasa pangangalaga ni Ginang Choleng Deseo at pamilya. Veronica ay susundan ng Santa Veronica Band. Enkargado, Ginoong Renz Santos.
Santa Juana de Cusa. Si Santa Juana ay napagaling ni Jesus mula sa isang karamdaman. Bilang pagtanaw ng utang na loob, ay tinustusan niya gamit ang kanyang sariling kayamanan ang mga pangangailangan ni Jesus at ng kanyang mga alagad. Ang karosa at imahen ay nasa pangangalaga ni Ginoong Virgil Saliba.
Santa Maria de Chipre. Si Santa Maria de Chipre ang may-ari ng tahanan kung saan ginanap ni Jesus ang kanyang huling hapunan. Matapos ang kamatayan at muling pagkabuhay ni Jesus, ang kanyang tahanan ay naging tanggulan at lugar na pinagtutugunan ng mga apostol at ng iba pang mga Kristiyano. Naging bayani siya sa kanyang pagkalinga sa mga Kristiyano noong unang panahon. Ang karosa at imahen ay nasa pangangalaga ni Ginoong E.J. De Leon Tiglao.
San Jose ng Arimatea. Si San Jose ng Arimatea ay isang mayamang tao at tahimik na tagasunod ni Jesus. Matapos na mamatay si Jesus, hiniling niya kay Pilato ng bangkay ni Jesus. Ang pagbibigay pahintulot ni Pilato ay isang patotoo na ang kanyang kayamanan ay may kapangyarihan sa lipunan noon. Binalot niya ang bangkay ni Jesus at inilibing sa isang libingang dati niya pang ipinauka sa bato. Ang karosa at imahen ay nasa pangangalaga nila Binibining Rica Santiago at Ginoong E.J. Tiglao.
San Nicodemo. Si San Nicodemo ay isang Pariseo, subalit tahimik ding naniniwala kay Jesus. Madalas siyang pumunta kay Jesus sa gabi upang makipag-usap. Tinulungan siya ni San Jose ng Arimatea na ilibing ang bangkay ni Jesus. Siya ang kausap ni Jesus noong banggitin niya na gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kung kaya't ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak. Ang karosa at imahen ay nasa pangangalaga ni Ginoong Amir Olimpo.
Santa Maria Jacobe. Si Santa Maria Jacobe ay kamag-anak ng mahal na Birheng Maria at ina ni Apostol Santiago Menor. Isa siya sa mga babaeng sumunod kay Jesus. Noong umaga ng Pasko ng muling pagkabuhay, ay kasama siya ni Santa Maria Magdalena na tumungo sa libingan upang pahiran ang bangkay ni Jesus ng mga pabango. Dala niya ang walis na ipinanglilinis sa libingan ng Panginoon. Ang karosa at imahen ay nasa pangangalaga ni Ginoong Franz Pulido.
Santa Maria Cleopas.
Yun ang huli.
Si Santa Maria Cleopas ay asawa ni Cleopas at isa sa mga babaeng naglilingkod kay Jesus. Sa Ebanghelyo ni San Juan, nakasaad na nakatayo siya sa tabi ng krus ni Jesus kasama ang mahal na Birheng Maria. Hawak niya ang insenso at pabango na isinusuob sa bangkay ni Jesus. Ang karosa at imahen ay nasa pangangalaga ni Ginoong Marvin Reyes.
Salome. Si Santa Maria Salome ay sinasabing kababata at kalaro ni Jesus noong siya'y bata pa. Minsan ay lumapit siya kay Jesus upang hilingin ang kanyang mga anak ay makaupo sa tabi ni Jesus sa kaharian ng langit. Isang pagpapahiwatig na ang mga ina ay walang ninanais kundi ang kabutihan ng kanyang mga anak. Dala niya ang insensaryo na ipinagsusuob ng insenso sa bangkay ni Jesus. Ang karosa at imahen ay nasa pangangalaga ng pamilya Kamingay.
Magdalena. Si Santa Maria Magdalena ay naalihan ng 7 demonyo at siya'y pinagaling ni Jesus. Dahil sa kanyang pagmamahal kay Jesus ay naging matapang siya na sumunod kahit sa daan ng Kalbaryo at tumayo rin roon sa tabi ng krus ni Jesus. Matapos ang araw ng pamamahinga ay nagpakita sa kanya si Jesus na muling nabuhay at inatasan siya na ipahatid sa mga apostol ang mabuting balita ng kanyang pagkabuhay na maguli. Ang karosa at imahen ay nasa pangangalaga ni Ginoong Leonardo Pascual.
San Juan Evangelista. Si San Juan Evangelista ang pinakamamahal na alagad ni Jesus. Sa paanan ng krus, ipinagkatiwala sa kanya ni Jesus ang kanyang ina. Kinatawan ni San Juan ang sangkatauhan na ipinagkatiwala naman ni Jesus sa matipiyas na pagkalinga ng kanyang ina. Ang karosa at imahen ay nasa pangangalaga ni Reverendo Padre Oliver Genuino.
Sa unahan ng Panginoong namatay ay ang Banda Matanda sa pangunguna ng kanilang mga enkargado. Santo Sepulcro. Ang mga kamay na nagpagaling at nagpala at ang mga paang masipag maglakbay upang marating ang mahihirap ngayoy butas na at walang buhay. Napakaganda mo, O Kristo. Ikaw ang liyab liwanag sa gitna ng dilim. Kaluluwa ni Kristo, pabanalin mo kami.
Katawan ni Kristo, iligtas mo kami. Dugo ni Kristo, puspusin mo kami. Tubig mula sa tagiliran ni Kristo, hugasan mo kami. Pagpapakasakit ni Kristo, palakasin mo kami. Ang karosa at imahen ay nasa pangangalaga ng pamilya Saraiva Trias. Kaunahan ng karosa ng mahal na Birheng Mariang nagdadalamhati, ang mga mang-aawit ng Stabat Mater Dolorosa sa saliw ng mga piling musikero ng Banda Matanda.
Mahal na Birheng Dolorosa, bagamat ina ng Diyos, hindi naging malaya ang mahal na Birhen sa mga sakit at pighati. Sa kanyang puso ay tumarak ang pitong balaraw ng hapis dahil sa pagpapakasakit at pagpanaw ng kanyang anak. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Ang karosa at imahen ay nasa pangangalaga ni Ginang Josefina Pascual.
So, 7:45 p.m. guys, nakalabas po lahat ng karosa na sasama po sa Santo Sepulcro Procession, diba? So, ito rin po ang prosesyon ng pagluluksa. So, ang huli pong lumabas is yung karosa ni Mama Mary na nagluluksa. So, ayan po ang flow ng procession. So, ang dami pong sasama. Actually, may mga designated area naman po yan na iikutan ng procession. And after po ng procession is babalik po sila dito sa church. So, ayan lang guys, ang aming Biyernes Santo experience po dito sa Gentri. Actually, first experience namin dito. So far, sa lahat ng mga napuntahan kong prosesyon ng mahal na araw pag Biyernes Santo. So, masasabi kong ito yung pinakamaganda and very pinaka-organized. So, thank you guys for watching. Like and subscribe. Bye-bye!